Ito nga pala yung araw na nagpareband ako, mga nanay.
Pag
Pagkalabas nga ni Iya galing school ay kumain nga lang kami malapit dito sa subdivision namin na karinderya, tapos dito na nga kami dumiretso sa salon na malapit lang din.
Din.
Kumain nga muna kami bago nga ako magpareband dahil alam ko nga matagal-tagal nga rin ito at hindi pa nga ako nakapag-umagahan. Buti na nga lang si Iya bago kami pumasok kanina ay pinakain ko na, pero nung kami kumain sa karinderya ay kumain din siya.
Ahan. Ilang
Ilang minuto lang naman ang paghihintay, ayan nga, at sinimulan na nga ang aking buhok.
Request
Request ko na nga kay tatay na ipareband na nga niya ako dahil hindi ko na nga nakakayang tingnan itong aking buhok. Abay, napakabait nga ni tatay at sabi nga niya ay magpareband nga daw ako.
ko.
Abay, siya nga daw ang bahala sa akin. Charis. Kumuha-kuha lang naman ako ng ibang clip na ginagawa dyan sa aking buhok.
Buhok.
Abay, nahihiya ba nga ako kumuha ng mga video dyan?
Pero
Pero syempre, gusto ko nga isama kayo sa mga journey ko dito sa buhay. Charis. So ayun nga, ang ginawa lang na may binabaran nga ng gamot, tapos yun nga binanlawan, tapos ito nga ida-dryer na nila. At saka hindi pala din ako nakapag-video dyan mga nanay, gawa nga ng pinahiram ko nga ang cellphone sa anak ko para naman hindi nga siya maglikot ng maglikot.
at Kot.
Mabuti nga't umuwi si tatay nung tanghali, kaya naman sinundo niya nga dyan si Iya para naman hindi nga sagabal dito sa aking pagpapareband.
At
Fast forward na nga natin nang matapos na nga ako mareband, ayan at umuwi na rin kami, tapos dumaan lang kami dito sa playground.
round.
Pangako kasi namin na kapag nga katapos ko nga magpareband ay dadalhin nga namin siya dito sa playground. At saka birthday niya talaga ng mga araw na yan, kaya naman pinagbigyan ko na nga.
Ground.
O diba yung anak ang may birthday pero nanay ang nakatanggap ng regalo. Charis. O ayan, feel na feel tuloy ng nanay nyo.
O nyo.
Saglit lang din naman kami dito sa playground mga nanay dahil medyo malamig nga, kaya naman umuwi na rin kami.
Me.
Syempre pagkatapos ng pagpapaganda ng inyong inday, ayan nga, at sisimulan ko naman ulit dito ang paglilinis. Syempre bilang nanay, kahit ano pang pagpapaganda nga natin mga nanay ay hindi nga maaaring hindi tayo kikilos dito sa bahay. Hindi nga natin pwedeng kalimutan na nanay pa rin tayo.
Ay.
Charis. Malingat ka nga lang ng konti o hindi ka nga lang makakilos ay ayan nga, ganyan nga kakalat ang makikita mo. Yung tipong magpapahinga ka na lang sana pero hindi nga pwede dahil ganito pa rin nga kakalat.
Mo. At
Akala ko nga rest day ko ngayon pero hindi pa rin pala. Kaya eto, kahit nga alam kong mapapawisan ako dyan ay kumikilos pa rin ako. Ang hirap pa naman mga nanay kumilos kapag bagong reband.
Ko.
Yung tipong kahit pawis na pawis ka, hindi mo naman pwedeng puyudin.
Ban.
Tapos hindi rin pwedeng isipin. At higit sa lahat ay hindi nga siya pwedeng mabasa.
It.
Pero pawis na pawis na ako dyan mga nanay.
Ay.
Anyways, nung makapagligpit naman ako doon, ayan nga, sinimulan ko naman dito ang pagluluto. Bago nga pala kami umuwi, dumaan nga muna kami sa bilihan na malapit dito sa aming talipapa.
To. Pa.
Nagkikrave nga daw ito si tatay sa pusit, kaya ayan nga ang binili ko at request nga niya na lutuin ko.
Ko.
Syempre, pinagbigyan niya ako magpareband, ay kailangan din natin siya pagbigyan, charis. Sa buhay mag-asawa ay give and take lang talaga. Tama ba ako mga nanay? Kasi kaming dalawa ni tatay ay ganun talaga. Hindi ako mahigpit at hindi rin ako selosa.
Sa.
Tapos ganun din siya, hindi rin siya mahigpit at hindi rin naman siya seloso.
So.
Tapos hindi naman kami laging nag-aaway. Minsan lang talaga kami nag-aaway, lalo-lalo na nga kapag sa pera. Ewan ko ba mga nanay, minsan talaga hindi mawawala ang away asawa sa pera.
Ra.
Pero kagandahan lang sa amin mga nanay, kapag nag-aaway Kami, eh hindi kami tutulog na hindi kami magkaayos.
Ra.
Naugalian na talaga namin yan nung magjowa pa lang kami. Abay, hindi yan makakatulog hanggat hindi kami maayos. So anyways mga nanay, ayan nga po at nakapagluto na nga pala ako dito. Adobong pusit lang naman ang luto ko dito at ito lang naman din ay napakadaling lutuin. Kaya naman mga nanay, ay hindi ko na nga idedetalye sa inyo. Alam na alam ko na kayang-kaya nyo yan lutuin. Charis. At nang makapagluto naman ako mga nanay, ayan nga po at naghain na nga rin ako dito sa aming mesa. Birthday nga pala ito ni Iya at hindi nga pala kami naghanda. Luluto sana ako ng pansit mga nanay, kaso nga lang hinapon na nga ako sa pagpapareband. Kaya naman nagluto na nga lang ako ng pansit canton, tapos bumili na nga lang ako ng Fudgee Barr at nilagyan ko ng kandila. Dahil gaganapin naman ang birthday niya sa 14 dun sa school nila tsaka sa 17. Kaysa magluto ako ng magluto, eh kami lang din naman ng tatlo ang kakain. Kaya naman ganito na nga lang naisip ko para sa mismong birthday niya. At nakakatuwa nga mga nanay, priceless talaga yung kasiyahan niya dyan. Palagi nga siya nagte-thank you nanay at tatay at sabi niya happy daw siya. Kahit simple nga lang itong ganap niya ng birthday ay napakasaya namin at napakasaya din naman niya. Yung buo kaming tatlo tapos sabay-sabay kaming kakain. Ay masasabi ko na talagang napaka-bless namin. Thank you Lord for the good health and blessings na aming natatanggap sa araw-araw. Kung gabi mo na po ito napanood ay oras na para maghapunan ka. Kain po tayo. O siya, kung umabot ka hanggang dito sa dulo ay maraming maraming salamat po. At kung hindi ka pa naman po nakapollow ay baka naman po pwede nyo akong i-follow. O siya, yun lang muna for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!